Ay, D J ka talaga.
Magandang tanghali sa inyo dyan. Ayan, dahil mainit, dinala namin ang dalawang bata dito sa Red Deer, Alberta. Dahil mainit, tingnan niyo ang ganda, oh, ang lamig ng tubig. So, pumunta kami dito para makaligo ang dalawang bata. At sobrang init. Tingnan niyo naman ang ganda ng paligid, oh. Ayan, nandito yung anak ko. Ang hilig-hilig talaga nito. Walang katakot-takot itong isang to. Ayan. Ayan, si D J. Talaga ito, oh.
Go, D J!
Tuwang-tuwa siya. Sabi niya nga, eh, Mami, sa mag-sleep over na lang tayo.
Go!
At ayaw pang umuwi. Sabi ko, eh, hindi pwede, tayo ay kailangan makauwi.
Dan, hawak ka!
Ayan, tingnan niyo, tuwang-tuwa siya.
Humawak ka!
Yan lang ang kasiyahan nila dito. Ayan. Pag summer, malapit na naman kasi ang winter. Kaya siya ay, kaya pinapasyal namin ang mga bata. Tingnan niyo naman at ang ganda ng paligid, oh. Tuwang-tuwa sila, oh. Ayan. Ang ganda ng paligid. Mm. Ang daming tao. Mga Nakakatuwa siya. Ayan. Dito nga po pala ito sa Red Deer, Alberta, Discovery Canyon. Ayan, dito, tingnan na't napakaganda. Ayan.
<laughs> D J. <laughs>
Kami ay dumating dito ay talagang gusto ko agad ni Nathan makaligo at ni D J.
Oh, humawak ka. Humawak ka.
Ayan. Tunay kayong, ang sarap nga naman kasi pag mainit, magbabad ka sa tubig.
Humawak ka dun sa black.
Parang naalala ko sa probinsya noon, punta lang kami sa ilog. Ayan, dito po pala ay may bayad. Six dollars. Six dollars po ang bayad dito. Per person. Ayan. Tingnan naman nyo, ang ganda ng paligid. Puro puno.
Ay, mga Pilipino, oh. No, hayaan mo na. Mamaya, pagdating ni D J, mamaya. Ni, bantayan mo si Nathan.
D J, punta ka dun. Punta ka dun.
Doon nga po pala sa may mga bata, ayan, punta po kayo dito at tiyak po mag-i-enjoy ang mga bata.
D J, huwag kang gaganon. Be, hmm.
Kasama na rin po ang mga parents. Pwede po kayo mag-barbecue dito, magluto, ayan. Perfect na perfect po para sa pamilya. Dalhin niyo po ang mga anak niyo at maganda po dito. Ang biyahe nga po pala ay inabot ng two hours from Edmonton to Red Deer, Al- Alberta. Ayan, depende po sa pagdadrive niyo.
Uwi na tayo.
Pero kami po, nakarating po kami dito, two hours po.
Uwi na tayo.
two hours po yung biyahe. Sulit naman po at mm, maganda dito. Maganda at malamig po.
Doon po, doon po sa hindi pa nakakasubscribe sa aking channel, baka naman po pwede nyong isingit. Paki-subscribe naman po. At maaliw po kayo sa aming munting vlog ng mga bata. Salamat po. Ay siya, hanggang dito na lang po ang aking vlog muna. At kami ay magsuswimming pa ng mga bata. Siya.